Istoria, Tagalog Horror Stories.
Nag-umpisang pumatak ang luha mula sa magkabilang pisngi ni Aliyah. Sinabi ni Aliyah na baby ko. Dahil sa gulat ay wala sa sariling nabitawan niya ang hawak na garapon ng puno ng asin. Nahulog ang ilang laman ng asin sa lupa. Marahan niyang pinahid gamit ng mga daliri ang dugo mula sa kanyang hita. Mas lalong bumuhos ang mga luha niya nang makita ang dugo sa kanyang kamay. Natigilan lamang siya nang muling marinig ang hiyaw ng manananggal. Lumingon siya at mula sa kinatatayuan ay nakita niya ito sa ere. Kitang-kita niya ang babae nang tumama ang kabuuan nito sa bilog na buwan. Kagat-labi niyang pinulot ang garapon ng asin at mabilis na binuhos ang laman sa kalahating katawan ng manananggal. Napasinghap siya nang magsimulang kumislot at bumula ang laman loob nito. Isang hiyaw naman ang maririnig mula sa manananggal na lumilipad pa rin sa ere. Mabilis niya itong nilingon at nang makita itong akmang susugurin siya, ay agad siyang tumakbo patungo sa loob ng bahay nito. Doon ay nagkulong siya sa loob. Nanginginig ang buo niyang katawan sa labis na takot. Mula sa nakabukas na bintana ay nilingon niya si Maria sa labas. Palipad-lipad ito sa paligid ng bahay. Gustuhin man itong pumasok ay hindi naman magawa dahil sa malaki nitong pakpak na paniguradong hindi magkakasya sa pintuan. Nang lingunin ni Aliyah ang kalahati ng katawan nito, ay nakita niyang may namumuong usok mula sa mga laman loob nito. Tila nasusunog na iyon dahil sa asin na binuhos niya rito. Isang lunok ang kanyang ginawa bago nagbawi ng tingin. Napahawak siya sa tapat ng dibdib nang maramdaman ang mabilis na pagtibok. Hindi niya alam kung ilang oras siyang nanatiling nakapikit ang mga mata habang nakaupo sa sahig at nakasandal sa pinto. Pero nagdilat lamang siya ng paningin nang muling maramdaman ang pananakit ng tiyan.
Kailangan na niyang pumunta sa ospital, hindi lang para sa baby kundi para na rin kay Conrado. Parehong nasa peligro ang buhay ng mag-ama niya. Hindi siya pwedeng tumunganga na lang doon at hintayin ang pagsikat ng araw. Patuloy naman niyang naririnig ang ingay na nililikha ng paghampas ng pakpak ng manananggal sa labas ng kubo. Magdamag itong nagwawala at paikot-ikot sa sarili nitong bahay. Kahit na nahihirapan siyang gumalaw dahil sa pananakit ng tiyan, pinilit ni Aliyang tumayo at muling sumilip sa bintana sa tabi ng nakasaradong pintuan. Napatili siya at mabilis na napaatras nang makita ito sa labas. Sinubukan nitong ipasok ang dila sa loob, ngunit agad siyang nakapasok sa maliit nitong silid. Doon ay naghanap siya ng kahit na anong matutulis na bagay na maaaring ipanlaban kay Maria. Nang walang mahanap ay muli siyang nagsuksok sa isang sulok. Pinapakiramdaman niya si Maria habang patuloy ito sa pagtangkang pasukin ang sariling bahay. Makalipas lamang ang ilang sandali ay malakas na kaluskos na ang naririnig niya mula sa labas ng kwarto. Nang maglakas loob siyang silipin ito ay nahintakutan siya nang makitang pilit itong winawasak ang bintana upang makapasok. Nanginginig man ay pinilit niyang tumayo at kinaladkad ang sarili patungo sa kusina ng kubo. Nasa harap lang ito ng pinto at tanging kapirasong tela lamang ang nagsisilbing pinto nito. Agad siyang natigilan sa hilakbot at mabilis na naduwal nang makita ang bumungad sa kanya. Nagkalat ang ilang piraso ng katawan ng tao sa kusina. Bakas pa ang dugo sa sahig na natuyo na. Nanginginig ang mga kamay na inabot niya sa mesa ang nakitang kutsilyo. Napaluha siya nang makitang puno iyon ng dugo. Nang sa wakas ay tuluyan itong nakakuha ng kutsilyo ay bigla naman niya itong nabitiwan dahil sa sobrang panginginig ng kamay. Agad siyang yumuko upang abutin ito. Pero mabilis ding napatili nang makita ang pugot na ulo ng isang lalaki. Si Carlos. Hysterical niyang dinampot ang kutsilyo at bumalik sa harap ng pinto. Nakapasok na ang mga kamay ng manananggal at kaunting-kaunti na lang ay masisira na nito ang bintana.
Tumalim ang tingin niya at kumuyom ang mga kamao. Buong lakas siyang sumigaw bago mabilis na lumapit dito at pinagsasaksak ang mga kamay ng manananggal. Humiyaw ang halimaw sa sakit. Natigilan siya nang makita sa malapitan ang mukha nito. Ni hindi na niya magawang makilala ang babae dahil sa pagbabago nito ng anyo. Hindi niya maipaliwanag ang pagbabago ng mukha ni Maria. Ang alam niya lang ay nakakatakot iyon. Muli itong umatras at lumipad palayo sa kubo. Napaatras din siya at nabitiwan ng hawak na kutsilyo nang maramdaman ang pagkaupos ng lakas ng kanyang katawan. Napaupo siya sa sahig at niyakap ang sarili. Ilang minuto rin siyang umupo doon hanggang sa makarinig siya ng pagtilaok ng manok mula sa malayo. Agad siyang nag-angat ng tingin at mabilis na tumayo. Sinilip niya mula sa sirang bintana ang paligid at nakitang paikot-ikot pa rin sa labas ang manananggal na si Maria. Gustuhin man ni Maria na bumalik sa kalahating katawan nito ay wala na itong babalikan pa. Sunog na ang ibabang bahagi ng katawan ni Maria. Ilang beses siyang umusal ng dasal at hiniling na sana ay sumikat na ang araw upang matapos na ang bangungot na iyon. Napahawak siya sa sariling tiyan nang maramdaman ang muling pananakit nito. Sa pagkakataong ito, matinding sakit ang nararamdaman ni Aliyah. Conrado, sambit ni Aliyah sa pangalan ng kanyang asawa. Mabilis na nagliwanag ang kanyang muka nang makita ang unti-unting pagliwanag ng kalangitan. Napangiti siya nang masilayan ang matuling pagtaas ng araw. Agad niyang binuksan ang pintuan ng bahay nang makitang lumilipad na palayo ang manananggal. Lumabas siya ng kubo at hinabol ito ng tingin. Bago pa man makapasok sa loob ng kakahuyan ay inabutan na ito ng liwanag ng sikat ng araw. Natigilan siya at umuwang ang bibig nang makita ang pagkasunog nito. Unang nasunog ang malalaki nitong mga pakpak na naging dahilan ng pagbagsak nito sa lupa. Narinig pa niya ang matinis nitong hiyaw bago tuluyang nasunog ang buong katawan. At pagkatapos ay naging abo na ang manananggal. Nakahinga siya ng maluwag kasabay ng pagpatak ng mga luha niya. Tapos na. Tapos na ang isang problema nila. Tapos na ang kalbaryo ng Baryo Crisostomo. Nakuha ang atensyon niya nang mula sa malayo ay natanaw niya si Tio Gado.
Hindi magkamayaw sa pagtakbo ang lalaki. Manaka-naka nitong nililingon ang naging abong manananggal bago tuluyang nakalapit sa kanya. Sumigaw si Tiyo Gado ng Aliyah. Agad siyang inalalayan ng lalaki. Sinabi ni Aliyah kay Tiyo Gado na nagawa niya na at napatay niya na ang manananggal. Malapad ang ngiti ni Aliyah sa kanyang labi. Tumango ito at niyakap siya ng mahigpit. Bakas man ang kalungkutan sa mata ni Tiyo Gado ay malapad naman ang ngiti sa mga labi nito. Kapag kuway, mataman siya nitong tinitigan bago bumaba sa laylayan ng suot niyang damit ang mga mata. Sinabi ni Tiyo Gado kay Aliyah na kailangan nitong madala sa ospital. Inalalayan siya ni Tiyo Gado at nagsimula silang humakbang. Malapit na sila sa pinto ng bakuran nang bigla itong matigilan. Bakas ang pagod sa kanyang boses na napatanong si Aliyah kay Tiyo Gado kung bakit. Naghahabol siya ng hininga dahil sa matinding pagod. Natigilan siya nang makita itong nakatulala at nakatingin sa isang parte ng bakuran. Sinundan niya ang tinitignan nito at nakita ang kalahating parte ni Maria na binubuhusan niya ng asin kanina. Humugot siya ng malalim na hangin. Tinanong ni Tiyo Gado kung ito ba ang kalahati ng katawan ng manananggal. Matamang nakatitig si Tiyo Gado sa kalahating katawan. Tumango si Aliyah kahit na hindi nakatuon sa kanya ang tingin ng lalaki. Sumagot si Aliyah na ito ang kalahating katawan ng halimaw, ang kalahating katawan ni Maria. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Matagal na walang imik si Tiyo Gado, ngunit makalipas ang ilang segundo ay natigilan siya sa sinabi ni Tiyo Gado. Sinabi nito na hindi at mali. Kumunot ang noo niya sa sinabi ni Tiyo Gado at nagtanong si Aliyah kung ano ang ibig nitong sabihin. Mabilis siyang nilingon ni Tiyo Gado at hinawakan sa magkabilang balikat. Sinabi ni Tiyo Gado kay Aliyah na halika na at bilisan mo dahil kailangan na nilang umalis dahil delikado sa lugar na ito. Mabilis na kumabog ang dibdib ni Aliyah. Kunot pa rin ang noong pinipigilan niya ang lalaki. Sinabi ni Aliyah na wala nang manananggal at bakit nila kailangan magmadali.
Tumigil si Tiyo Gado at nagbuga ng hangin. Iminuwestra nito ang kamay at itinuro ang kalahating katawan. Sinabi ni Tiyo Gado na hindi ito ang kalahating katawan ni Maria. Nasisiguro siyang hindi si Maria ang napatay ni Aliyah. Dumoble ang takot sa puso sa narinig. Lumalim ang bawat paghinga at namimilog ang mga matang nilingon ang kalahating katawan na unti-unti nang natutunaw dahil sa liwanag ng araw na tumatama dito. Mariin niya itong tinitigan at saka may napansin. Nagsimulang bumalatay ang takot sa kanyang muka. Ngayon niya lubusang napagtanto, nakashort ang kalahating katawan, hindi kagaya na laging isinusuot ni Maria na palda o bestida. Mula sa malayo ay nakarinig sila ng malakas na sigaw. Martina! Napalingon sila sa pinanggagalingan ng hiyaw at nakita ang babaeng si Maria. Nanlilisik ang mga mata nitong patakbong lumapit sa ngayoy tunaw ng ibabang bahagi ng katawan ng kung sino. Napailing si Aliyah. Sinabi nito na ibig sabihin meron pang ibang manananggal at hindi si Maria ang napatay niya. Agad na humarang sa unahan niya si Tiyo Gado. Mataman itong nakatitig sa dalagang si Maria na ngayon ay nakaluhod sa lupa at tumatangis. Umiiyak at sumisigaw si Maria at sinasabi ang pangalan ni Martina, kapatid niya. Napatakip si Aliyah sa sariling bibig nang marinig ang pangalang binanggit ni Maria. Agad na nagbalik sa isip niya ang alaala kung kailan may nagpunta sa bahay nilang babae. Nagpakilala ito sa pangalang Martina. Iyon kaya ang tinutukoy nito. Ibig sabihin ay manananggal pala si Martina. Mula sa pagkakaluhod ni Maria ay unti-unti itong tumayo at luminga sa kanila. Mababakas ang galit sa buong mukha at mata ni Maria. Patuloy sa pag-agos ang mga luha nito. Nagngingitngit ang mga ngipin nito dahil sa matinding inis. Sumigaw si Maria sa nakakatakot na tinig at sinabing, "Ikaw ang may kagagawan nito." Tila isang mabangis na hayop ang boses ni Maria. Napaatras siya nang magsimulang ibuka ni Maria ang bibig nito. Ang mga kamay naman nito ay tila handang mangalmot anumang oras. Malalim ang bawat paghinga nito at matatalim ang titig. Maagap na itinaas ni Tiyo Gado ang isang kamay, tanda ng pakikiusap nito sa babae. Sinabi ni Tiyo Gado kay Maria na tama na at tumigil na ito.
Mula kay Maria ay napatingin siya kay Tiyo Gado na marinig ang sinabi nito. Mababakas ang pait sa tinig ng lalaki. Tila ibig maiyak nito habang sinasabi ang mga iyon. Dinuro siya ni Maria at sinabing gusto ni Tiyo Gado na tumigil siya. Paano naman ang kapatid niyang si Martina na pinatay ng babaeng si Aliyah? Matulin itong humakbang palapit sa kanila. Sila naman ay paatras ng paatras sa bawat paglapit ni Maria. Marahas na umiling si Tiyo Gado. Sinabi ni Tiyo Gado kay Maria na marami na itong napatay sa mga taong nakatira sa Barrio Crisostomo. Hindi pa ba iyon sapat? Sumigaw si Maria at sinabing hindi. Ikinabigla nila ang sagot ni Maria. Dagdag pa ni Maria, hinding-hindi daw yun magiging sapat sa kabayaran para sa buhay ng kanyang ina. Hinding-hindi rin daw yun magiging sapat para sa sanggol na namatay sa sinapupunan niya. Napasigaw siya nang ihanda ni Maria ang sarili upang lumusob. Sa pag-atake nito sa kanila, siya namang labas ni Tiyo Gado sa isang bagay na hindi pamilyar sa kanya. Ngunit kung mapagmamasdang mabuti ay mahihihan tulad ito sa isang latigo. Napaatras si Maria at napahiyaw sa ginawa ni Tiyo Gado. Nagsimulang hampasin ni Tiyo Gado ang hawak nito kung saan-saan. Mababakas naman ang takot mula sa mukha ni Maria. Kung ano man ang hawak ni Tiyo Gado ay paniguradong mabisang panakot iyon sa katulad ni Maria na isang manananggal. Nabuhayan siya ng loob dahil doon. Ngunit mabilis din iyong nawala nang marinig ang ingay mula sa langit. Nagsimulang kumulog ang kalangitan, hudyat na papalapit na ulan. Natigilan siya ng unti-unting dumilim ang paligid nang matabunan ng makakapal na ulap ang araw. Inutusan ni Tiyo Gado si Aliyah na umalis na ito. Mabilis namang umiling si Aliyah kay Tiyo Gado at sumagot ng hindi niya kayang iwan ito. Nagsalita si Tiyo Gado kay Aliyah at sinabing makinig ito sa kanya. Hanapin niya si Conrado at umalis na sila rito. Ngayon daw ay delikado na ang buhay nilang mag-ina. Natigilan si Aliyah nang muling maalala ang asawa. Muling umagos ang mga luha sa kanyang pisngi nang matandaan ang kalagayan ni Conrado. Sinabi pa ni Tiyo Gado na kailangan niyang iligtas ang bata sa sinapupunan nito. Gawin niya ang hindi niya nagawa noon sa magiging anak nila ni Teresa, maging sa magiging anak nila ni Maria. Gawin niya habang hindi pa huli ang lahat. Iligtas niya ang anak nila.
Napahikbi si Aliyah nang marinig ang bilin ni Tiyo Gado. Nang makita ang pagdungaw ng mga pangil mula sa bibig ni Maria ay ilang beses siyang napaatras dahil sa takot. Lahat na ng hindi magandang senaryo ay pumasok na sa isip niya. Nagsimula na siyang humakbang palabas ng bakuran nito. Si Maria naman ay hindi magawang sumunod sa kanya dahil sa paghampas ni Tiyo Gado sa dinaraanan nito. Sa labis na galit ay bigla itong humiyaw ng malakas. Natigilan si Tiyo Gado nang makita ang paglabas nito ng dila. Ipinulupot ni Maria ang mahabang dila sa braso ni Tiyo Gado na naging dahilan para mabitiwan nito ang hawak na buntot pagi. Napahiyaw si Tiyo Gado nang unti-unting lumapit sa kanya si Maria. Nakangiwi niya itong tinitigan. Bakas sa mata ni Tiyo Gado ang hirap na nararamdaman. Sinabi ni Tiyo Gado kay Maria na patawarin siya nito. Patawarin siya sa pagtalikod niya kay Maria at sa pagtalikod din sa magiging anak nila. Matagal silang nagkatitigan ni Maria. Wala siyang makitang isang emosyon sa mukha ng dating katipan. Pero makaraan ng ilang segundo ay umiling si Maria. Kasabay ng pag-iling nito ang paglandas ng isang luha sa pisngi ng babae. Iyon ang bagay na huli niya nasaksihan bago naramdaman ang malakas nitong paghampas sa kanya na naging dahilan upang umangat ang katawan niya sa ere at tumilapon iyon hindi kalayuan mula rito. Isang sigaw ang kumawala sa bibig ni Aliyah nang makita ang katawan ni Anjo. Butas na ang tiyan nito at wala na rin ang mga laman loob ng lalaki. Hawak pa rin nito ang itak sa kanang kamay habang nakadilat ang mga mata. Bumuhos ang luha sa magkabilang pisngi ni Aliyah at napaluhod sa tabi ng bangkay. Naramdaman niya ang ilang patak ng ulan sa kanyang muka. Tumingala si Aliyah at nakita ang madilim na kalangitan. Humingi ng tawad si Aliyah kay Anjo. Nanginginig ang buong katawan niya sa sinapit ng isang kaibigan. Isang sigaw na malakas ang tumawag sa pangalan ni Aliyah. Natigilan siya at napahiyaw nang maramdaman ng isang kamay sa kanyang balikat. Nang lumingon si Aliyah, ito ay binalot ng matinding hilakbot ang buo niyang sistema. Napahiyaw si Aliyah ng malakas nang maramdaman ang pagdiin ng mga kuko ni Maria sa kanyang balikat.